Hello, good morning mga kabakit. So for today's video, so ituturo ko naman sa inyo mga kabakit ang function ng skid loader. So huwag niyo mo palang kalimutan, so follow, like and share ang ating video. So tara, pasok tayo dito sa loob ng cabin. So ito mga kabakit, ito yung safety lock niya. So pag binaba natin yan mga kabakit, magkabila. So yan, naka-unlock na yan mga kabakit. So ito naman yung kanyang travel. Yan. Forward, reverse. So tulak, hila. Yan mga kabakit. Then iangat natin. So unlock. Unlock na yan. So ito naman mga kabakit yung sa kanyang sa bucket. Yung bucket in, bucket out niya. Buong sa taas niya. So pag tinapakan natin yan mga kabakit, so gagana yung bucket niya, tataas bababa. So ito naman yung kanyang brake mga kabakit. Yan. Then ito yung mga kabakit yung kanyang RPM niya. Yan, pag inangat natin yan, tataas yung minor niya. Lalakas. So yan mga kabakit. Ito naman yung sisian tsaka sa ilaw. Yan. Then ito yung sa takbo niya. Then sa diesel gauge. Yan mga kabakit.